Hindi nyo ako hinihintay ha. Katay ka ng baboy ha.
one hundred pesos. Palitan mo na?
Dito pa lang eh.
Baka mabugot.
Sayang to, minsan, minsan lang ito mangyari eh. Magkakatay nyo na. Katay ka ng baboy, kayong dalawa oh.
Mahu mahugot yung ano ni Teo.
Hindi nakita yung buong langka ah. Nakita, no? Nakatay, nakatay ng baboy, sayang.
Eh, makita tayo ng Muslim eh.
<laughs> Hindi nakita yung pagkatay ng baboy, yung dalawa ito. Ayan o, ayan ang
Punong abala.
langka. Langka po yan, hindi baboy, langka.
Oh, sinabi. Huwag mo ipakita.
Ayan po, at uh, niluluto na yung kinatay na baboy. Ayan po yung uh, katay <laughs> at saka yung nagluto. Ayan.
Manibalang yung lang.
Ito ang baboy sa puno. Manibalang na yung langka.
Pero masarap oh.
Wala pang gata.
Wala pa yan. Pinapalambot pa yan.
Ah, pinapalambot yan. Ah, pinapalambot pa raw yan. Ayan, camera. Saan yung isa? Ayun, nag ano. Ano yan? Bawang?
Bawang.
Bawang, akala ko buto na langka eh. Ito yung gatang gagamitin. Gata. Ito yung gatang gagamitin, binili. Yan, gatang binili. Ito yung aking brown rice. At ito ay, oh, ito ang uh, totoong baboy. Adobong baboy. Na hindi tinipid sa patatas. May ilo yun, oh. Mga kanin. Ito yung uh, kinatay na baboy. Yan. Baboy sa puno. At ito yung baboy na sa palengke. Yan. Sarap ba?
Naman.
Saan tayo mga BikerOk? Sarap kami ulam. Yan, nakita yun. <laughs> Nakatawa, oh.
Ang naligo-ligo.
Ano?
Hindi naman nila amoyin yan.
Ano?
Pero daw ligo-ligo.
Ah, bakit hindi na kailangan pagaligo? Vlog.
Maganda tong saging ah. Kambal eh.
Hilaw pa yan. Kanina nga doon pa yun.
Ilaw pa.
Yung ito ang takatan ng
Ito, ito, isa luto na. Ito, isa hinog na.
yan. Ano yan, ang pangit ng mga saging ngayon.
Ito pala yung nasabi ko.
Mabuti na may nakita ko, binili ko.
Hindi na aso. <laughs>
Marami ng tae. Ano? Oh, poor thing.
Ang laki.
Ito yan, ibihisan niya.
Ang bigat. Ay, bigat pala.
Taba, ano?
Laki niyan.
Kaninong aso yan, kuya?
Neighbor po yan, ma'am.
No, they're just, oh, ang ganda niya puti, oh. Ang ganda, no?
Pagod maghabol niyan. Ang laki.
Tama yan.
<laughs>
So how much? Magkano ang fine nila?
five hundred. Kada tatlong araw, hindi na ito. Dadalhin pa sa Rizal yan, sa Sevilla.
Ang um, huli na aso. Gala, asong gala, kinuhuli. Ano ang ating ulam? Ito ay, ano yan? Sinaing. Ito yung adobo kagabi. Tilapia. Brown rice. May langka. <laughs>
Ito may kamote ko.
So, say hi. Oh! Ah! Kailan?
Something about Chile.
Hindi alam ang oras.
About Chile?
Tayo.
Well, the food there is super nice. Trust me. What, what the people there?
Ano ko hapon?
Chilean food. What, what's that like? Uh, uh, what's uh, what what dominates Chilean food?
Hapon.
Empanada. You know what is empanada?
Empanada.
Yeah.
Empanada.
We also have empanada here in the Philippines.
Hindi kayo ano dito, no?
I guess that's because of the Spanish
Ha?
Hindi kayo.
influence.
Hindi ko alam.
How does it compare? The empanada here in the Philippines and
Sabado yun.
Which one is Not much
Si Dario, si Maestro.
I can say that.
better, but uh, which one?
Kung magdala yung kotse, di ako ano.
How, how, how is it different? Oh, well, um, the texture of the empanada.
May hatid niya daw si Johnny.
Kaya nga, pag natin siya, siya rin.
Chile have more ingredients inside.
Problema mo pa yun sa ano pa pa mo.
Really? Spicy?
Eh, dadaan pa doon sa Salay, kaya kaya
No, no, really, not really spicy.
Ay kung gagamitin na
Savory.
Yeah, I
niya.
kaya nga doon ang video kasi
I, I think here in the Philippines is more spicy.
Ano?
si Jomel nga gusto eh, ikaw, ikaw na to ayaw.
It's nice.
And let's talk about your life here in the Philippines.
Aba.
How long have you been here in the Philippines?
I have been here six months already. Uh, it's not it's not really much, but yeah, I have
Six months?
Gusto ni Jomel kung ikaw kakatuwiran.
been here.
Hindi na.
I really enjoy in the Philippines. The people are super nice, hiking, super friendly with foreigners also.
Is it your first time here or you've been here before?
All in terms of
In the Philippines.
Kaya tayo.
I'm sorry, in the Philippines, first time, first time.
First time. And you planned on coming for one week and you extended, or you're like, I will be here for a long time?
Well, I'm at least for me, all my life here, all my life, yeah.
Really? Why?
It's
Why?
Oh, locked in.
Why? Why is that? What? What made you say that?